So, we're back mga kasama. Nandito na naman ako at nandito na naman tayo kasama ko. Meron tayo ditong Sharp. Start ko siya, walang response sa lahat ng motor. Ayaw mag-refill, ayaw mag-wash, ayaw mag-drain, ayaw mag-spin. Yun ang problema niya. Walang switch, walang 110 voltage lahat ng motor. Walang switch, walang common ng lahat ng motor. So tingnan natin yan. Samahan niyo muna ako ngayong araw na ito mga kasama. Ito ang una natin gawin, nag-start ako. Then tingnan natin kung nagbigay. Ayan sa tester, wala man lang 220 volts sa kabila. Wala ring 220 volts. Hindi binigay ng mainboard natin ang 220 volts para sa tubig. So, tingnan natin. Ito mga kasama guys, oh. Common ng lahat ng motor yun yung chinek ko sa baba. Yan, para test natin yung common kung nakaabot ba dito. So, good naman pareho kasi. Talagang tingnan natin yung mainboard. Good naman pareho eh. Nakaabot yung common niya. Doon tayo sa switch. So ito yung next step natin guys. Binuksan na natin yung mainboard. Tapos reviewin natin. Yung blue, yun yung input line 1, line 2. Tapos mag zero line out siya sa relay para sa yun, para sa mga ano out ng mga triac. Dito natin siya hatiin. Ngayon, fast forward muna tayo guys. Saksak natin yung unit. Mamaya ko na lang ipapakita kung paano ginawa. So ito, power. Ayan oh, may zero line out na siya. Nag-out na, nagka-supply na yung triac natin. Lahat ng triac may supply na. Kahit sa tubig meron na rin yan. Yan, hindi lang rinig, pero nagba-vibrate yan. Goods yan. Tapos sa spin, ganun din yun. Magde-drain muna. So may supply na lahat mga kasama. So tingnan natin kung paano ginawa. Papakita ko sa inyo mamaya. Ayan, natakpan muna natin yung unit para makita natin na nag-spin. So nakita ko yung problema niya nasa mainboard eh. Doon sa ilalim. Hindi siya nagbigay ng voltahe para sa lahat ng triac. Ito, papakita ko. So ito talaga yun mga kasama, ginayat ko siya. Ito mapapansin nyo may fuse ako nilagay. Pinakamaliit lang yan kasi para ma-check ko kung bibigay siya. Zero line out yan. Ang punta niyan sa lahat ng triac yan. So naputol siya para sa lahat ng triac yan. Hindi siya nag-relay. So pwede naman yan. Goods na siya guys. Okay, pwede naman yun guys. Yung Samsung nga wala din siyang zero line out eh. Basta naka-rekta na siya sa mga motor. Ito ganun din. So alright mga kasama, okay na yung unit. So ayun, hanggang dito na lang po muna tayo mga kasama. Sa susunod nating lakad, sama uli kayo. So, salamat. Thank you. Thank you, thank you. Alright.